A day in my life sa isa ka babae nga nahimo ng nanay. For today's video, mga day, kay kato diay ning naghulom, naghumol, naghulom ay ambot, day oy. Depende na na sa inyo, mga day, kung insaon niyo pagsabot, basta kay naghulom or naghumol, pareha ra na siya, mga day, kanang gibubuan og tubig, day ba. Kinahanglan gid na siya, mga day, nga huluman og dugay-dugay para inigluto inig kaugma, mga day, kay dali na lang kaayo siya maluto, day. Og kay nahuman naman ako siya og ukay-ukay, mga day, gitabunan na day nako siya og plywood, day, para dili ni makalibangan og tiki, day. Og kay gamay man ni ang among tabon mo nang gidungagan ako og tabon ani among chopping board nga limpyo kayo, day, kay limpyo gid ni siya, day, kaso gitumtum lang siya, day. Og mao to, mga day, giready na diri sa motor sa kumbana ang puto, day, kay naluto naman siya, day. Wa na ko na video, day, kay wa ko kamata, day. Og pagkahuman nato, mga day, kay minglugsong na day mi diri sa tindahan. O syempre nilugsong oy, lisod pug motungas mi nga naaman mi sa bungtod. Og ani mga orasa, mga day, kay busy day kayo ang akong bana pagpaninda, mga day, kay ubay-ubay gyud ba ang namalit, day, og nahurot ra gyud intawon siya, wa nagdugay, day. Sa 5 ka kilo nga pilit makahimo nami og 100 ka putos, mga day, maong makakita-kita ra pod baya og ginansya, day. Og syempre, mga day, kay kung makakaon ka sa puto, mga day, kay di naman kaganahan mamahaw o di ba makatipid ra pod ka, day. Og pagkahapon, mga day, kay ako na lang isa sa among tindahan, mao nang diskarte gyud ko diri pamaagi, day, kay aron mabawas-bawasan ang kasakit sa akong buko-buko, day. Kung di ko magbutang aning karer, mga day, ang kasakit sa akong buko-buko bukton moabot gyud sa akong bugan, day. Og para makapaninda ko og tarong mo ning akon gitaod ang karer, mga day oy, kay para gyud matarong gyud, day ba, kay mahadlok ko mahulog ning bata, day. Nisamot gyud siya og lihok-lihok, mga day, kay di gyud ni siya ganahan aning naay magsamok-samok sa iyang lawas, day oy. Sa tinuod lang, mga day, perti gyung kapuya magatiman og bata, mga day, samot nagnaninda pa, day. Og syempre kay dili lang gihapon ta magreklamo kay mao man ni gipangandoy, day. Og kani di ang ref nga reward sa akong bana sa iyang trabaho, mga day, kay gisud na lang namo diri sa kwarto kay grabe naman jud kaabog dito sa gawas, day oy. Amo na lang man unta ning ibaligya, pero sa pagkakaron, mga day, kay wala pa may ming palit, mao nang amo na lang sang gitaguan. Og karon, day, mga day, kay ako day ning i-unboxing kaning gipanghatag ni Ate Christine Libax. Dako jud kay kog pasalamat niya, mga day, kay naa na gid intawoy sapatos ang akong anak, kay Ginoo ko, wa gid taw na nako napalitan, day. Og syempre, mga day, dili lang sapatos, duha pa jud ni kabuk sapatos, mga day, day naa dayoy isa ka buok nga dress o grabe gyud kabuutan, day oy. Salamat jud kaayo, te, kay kung wala ko nimo tagaay ani, te, di gyud ni makasapatos ang akong baby. Syempre, mga day, ako ra gyud ang nalipay kay di pa man ni malipay akong baby, day, kay wa man ni kabalo, day. <laughs> Og syempre, mga day, kung ikadako niya makita ni niya akong video, syempre siya gyud maka-appreciate ani na po, day. Og kay gamayng tawo man ni ang akong baby, day, maong padako-dakoon sa nako ni siya ayha ni niya masigo, day. Og dire lang sa kukuto, mga day, daghan salamat sa paglantaw.